Good morning mga ka-repair. May napansin yung asawa ko dito na electric fan, tinapon yata ng kapitbahay namin. Ngayon mga ka-repair ay titingnan natin kung kaya pa nating maayos. Wala na yung wire niyang pansaksak. Yung natira na lang dito yung LC, yung motor at yung stand. Okay mga ka-repair, pasok na natin sa loob para ma-check na natin kung anong sira. Ito na mga ka-repair. Kung napapansin nyo ay may kulay blue yung LC natin. Naputol siguro kaya pinalitan ng ibang LC. Okay, simulan na natin ang pag-repair. Ang i-check lang natin dito mga ka-repair ay yung motor lang, yung resistant niya, no. Kasi wala naman siyang mga cord na mga ka-repair, no. Ito na lang yung natira niya. Ngayon ay tatanggalin na muna natin to. Ayan mga ka-repair, no, tanggalin lang natin yung pagkakabuhol niya dito. Pati yung spring mga ka-repair, tanggalin na natin. Itong white cover mga ka-repair, huwag na muna natin tanggalin, no. Kasi dito muna tayo magche-check sa wire kung may resistance siya, no. Balatan muna natin yung wire. Kaunti lang mga ka-repair. Ayan, okay na yan. Kunin natin yung multi-tester natin. At iset natin sa 200 k ohms mga ka-repair. Dapat makakuha tayo ng at least 1 ohms. Ayan mga ka-repair, 1 ohms. Ibig sabihin ay buo yung motor natin. Kaya yung possible na sira lang nito ay yung wire niya lang mga ka-repair, no. Ngayon ay papalitan lang natin to ng wire. Meron tayo ditong pagkukuhanan ng wire. Itong electric fan na to mga ka-repair ay hindi pa sira yung motor. Bale ang sira lang nito yung kinakabitan niya na LC. Yan. Kaya pag may mga ganito kayong mga electric fan, huwag natin basta-basta itatapon. Ito na yung wire mga ka-repair, no? Pinutol ko na lang siya. Balatan muna natin ang wire.
Bali, ito pala mga ka-repair, no. Hinangin na lang natin to, no, para mabilis mga ka-repair, no. Kasi kung magtatanggal pa tayo dyan sa mga cover ng motor, eh medyo matagal, no. Pwede naman lang hinangin dito sa wire ng electric fan. Bago pala tayo maghinang mga ka-repair, no, huwag natin tong kakalimutan spring at isuot yung wire dito sa butas mga ka-repair, no.
At meron pa yan dito mga ka-repair, plastic, no. Lalagay dito sa gitna. Lagayan ng screw.
Yan, lagyan lang natin ng shrinkable tube. Ngayon, okay na to mga ka-repair. Ibabalik na lang natin. Okay mga ka-repair, naibalik na natin. Bali, wala pala tong kasamang cover dito sa likod. Bali, nilagyan ko na lang ng table tie. Yan, pinuhol na lang natin dyan. Bali, itong tornilyong ito, eh, doon natin nakuha sa luma nating electric fan. Kasi wala na din tornilyo. Bali, pinainitan ko na lang para magkasya. Yan, okay. Titestingin na natin mga ka-repair. Kung napapansin nyo mga ka-repair, no, medyo maalog siya, no, dahil sa kulay blue hélice, no, hindi timbang. Yan, pero okay na rin yan mga ka-repair, no, nagana na. Okay mga ka-repair, hanggang dito na lang. Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated sa aking mga video. Salamat sa panonood.
Bye-bye!